Sa kabila nun, Papa Van, ay alangan pa rin akong iwan siya. Hindi pa rin ako nagbibitiw ng salita sa mga kaibigan ko. Parang ayaw pa rin kasing tanggapin ng sistema kong iiwan ko si Aling Julie. Nakukonsensya ako, Papa Van. Hanggang sa mangyari ang hindi ko inaasahan. Biglang nawalan ng malay si Aling Julie sa kalagitnaan ng paglalako niya. Nataranta ako noon dahil natatakot akong baka napano na siya. Mabuti na lang at naagapan ang kondisyon niya, Papa Van. Mild stroke na pala ang nangyari. Dalawang araw lang siya sa ospital noon. Pero malaki na kaagad ang naging bill niya. Hindi sumapat ang pera niya kaya napilitan akong mangutang sa Bombay na nagpapa five six. At dahil batid kong nahihirapan akong bayaran ang perang nahiram namin, naaalala ko kaagad yung paanyaya sa amin ni Samantha. Kapag nag-abroad ako, madali ko na lang mababayaran ang mga nahiram ko. Magagawa ko na rin tulungan si Aling Julie sa gamutan niya. Oo nga't malayo ako sa kanya pero hindi ko pa rin naman siya pababayaan. Kaya oo, Papa Van. Pumayag na akong sumama sa mga kaibigan ko sa pagpunta nila ng Canada. Naging maayos naman ang lahat ng proseso sa visa application namin. Tinulungan kami ng kaibigan ni Samantha. Noon na rin namin natuklasang manliligaw pala niya yung Canadian friend na binibida niya sa amin, si Austin. Nag-alok daw itong tulungan kami dahil sakalang pala papayag si Samantha na puntahan siya sa Canada kung kasama niya kaming mga kaibigan niya.
Ibang level din ang ganda mo, te. Kung sa atin sa Pinas, treat with friends and kain outside lang ang ganap ng mga manliligaw. Ikaw, abroad with friends, ang trip mo. Wala na talaga kaming masabi. Oo nga, nasa iyo na talaga ang korona ng kagandahan, ateng. Magkasunod na hirit ni na Jeric at Makoy kay Sam sa eroplano. Pagkarating namin sa Toronto, Canada, Papa Van, ay agad kami nga dinala ni Austin sa bahay niya. Mababait din ang pamilya niya dahil naging mainit ang pagtanggap nila sa amin. Sa katunayan ay sila rin ang tumulong sa aming makahanap ng trabahong mapapasukan. Saktong nurse kasi ang kuya ni Austin at midwife naman ang mami niya. Maunlad na bansa ang Canada, Papa Van. Pero tulad sa atin sa Pinas, marami pa rin pulubi ang nagkalat sa paligid. Ang ilan ay nagtatayo ng kani-kanilang tent sa gilid ng daan. Meron ding tanging damit na suot lang nila ang nagsisilbing panangga nila sa lamig. Sabi ni Austin, karamihan daw sa mga pulubi sa kanila ay yung mga natanggal sa trabaho, nalulong sa sugal, pinabayaan ng sariling pamilya at marami pang iba. Iba't ibang lahi niya ang uh, mga nakikita nila. At hindi ako makapaniwalang may mga Pinoy rin palang nahalo sa kanila. Naging maayos naman ang pamamasukan namin as healthcare worker dito sa Canada, Papa Van. Masaya ako kahit papano dahil nakakapagpadala na ako ng pera kay Aling Julie. Bukod sa panghulog namin sa nautang na pera ay hiwalay pa yon sa sariling allowance niya. Naluha pa nga siya nung first time kong makapagpadala sa kanya. Hindi raw siya makapaniwala sa tagumpay na tinatamasa ko. Nag-emote na rin siya sa pagkukumpara niya sa akin sa mga anak niya. Mabuti pa raw ako dahil kahit nasa malayo na ako, ay tinutulungan ko pa rin siya.
Tahan na po. Wala rin naman po ako rito kung di dahil po sa inyo. Malambing na tugon ko. Hindi anak, nariyan ka. Dahil alam ng Diyos na mabuting bata ka. Anya dahilan para ako naman ang maiyak. Nagpatuloy ang buhay ko sa Canada bilang O F W Papa Van. Dollar is life, kaya bukod sa pasok namin sa ospital ay tumatanggap pa ako ng trabaho sa Sabado. Nakakatuwang isipin na yung mga pagkain hindi ko man lang natitikman nung bata ako ay kayang-kaya ko nang bilhin dahil sa trabaho ko. Sa tuwing nadadaan ako sa street kung saan naroon ang mga pulubi, hindi ko maiwasang maawa sa sitwasyon nila. Meron kasi yung nag-aaway pa talaga dahil lang sa pagkaing bigay sa kanila. Hanggang sa mapako ang paningin ko sa isang ale. Kabilang siya sa mga sinasabi kong tanging suot lang na damit ang nagsisilbing panangga sa lamig. Magulo ang mahaba nitong buhok at madungis. Nahiwagaan lang ako sa kanya dahil siya lang ang bukod tanging pulubi na mga lumang stuffed toys ang hawak. Sa wari ko'y mukhang napulot lang niya mga ito kung saan saan. Nakatali ang mga stuffed toys sa palibot niya. Na-curious talaga ako sa kanya kaya minabuti ko siyang lapitan. Tinanong ko siya kung bakit ang dami niyang ganong laruan. Akma siyang lumayo sa akin. Sa kilos niya ay tila ba pinoprotektahan niya ang mga stuffed toys nito. Nabahala yata siya nang magtanong ako. Natakot sigurong kukunin ko kaya siya napalayo sa akin. Alis! Alis ka rito! Salbahe ka! Gusto mong kunin tong laruan ng anak ko? Paulit-ulit na sabi ng pulubi. Oy Neng, anong ginagawa mo dyan? Tara na girl, at baka saktan ka pa niyan. Dinig kong aya ni Jeric sa akin. Pagtalikod ko sa pulubi ay hindi ako maaaring magkamali sa narinig kong inusal niya. Para kasi to sa anak ko eh. Kay Jenelene to. Kay Jenelene. Napalingon talaga ako sa babaeng pulubi, Papa Van, nang banggitin niya ang pangalan ko.
Taray, Neng. Close na kagad kayo? Alam niya na pangalan mo ah. Natatawang puna naman ni Samantha. Nang lapitan ko yung pulubi, ay nahirapan pa akong mukhaan siya, Papa Van. Halos matakpan na kasi ng magulo niyang buhok ang madungis at maraming galos niyang mukha. Hindi na rin nakakadilat ng maayos ang kanan nitong mata dahil sa pasa niya. Nang titigan niya ako ay noon ko palang nakumpirma kung sino siya. Si Nanay. Ang pulubing kanina ko pa pala gustong kausapin ay matagal na palang may koneksyon sa buhay ko. Hindi ko maintindihan noon yung nararamdaman ko, Papa Van. Ang pagkakaalam ko kasi ay matindi ang galit ko sa kanya sa mahabang panahon. Pero bakit nung mga sandaling yon ay awa na lang ang nangingibabaw sa puso ko? Bakit hindi ko siya magawang sumbatan kung kailan marami na sana akong pagkakataon? Nay, ikaw ba yan? Umiiyak na tugon ko. Kaya lang nanatiling ilap ang nanay ko. Nay, ako po ito, si, si Jenelene. Yung anak po ninyo. Dugtong ko dahilan para matigilan siya. Saglit niya akong tinitigan saka marahang hinaplos ang mukha ko. Anak? Ikaw nga! Pumunta ka ba rito para sunduin ako? Salamat, anak. Salamat ha. Uwi na tayo, anak. Hagulgol na ani nanay. Sa kanya ako niyakap ng mahigpit.
Sa pakikipag-usap niya ay halatang wala pa rin siya sa katinuan. Hindi ko sukat akalaing magkukrus pa pala ang landas namin ni Nanay, Papa Van. Tuluyan na ngang nabura ang lahat ng hinanakit ko sa kanya. Sa isip-isip ko, kung pababayaan ko siya, edi para na rin akong tumulad sa mga anak ni Aling Julie. Pinagsikapan kong pinagamot si nanay. Dinala ko siya sa mental hospital dito sa Canada kung saan may psychiatrist na titingin sa kanya. Sa ngayon ay nasa mabuti na siyang kalagayan. Nalaman ko na rin ang lahat ng sinapit niya at kung bakit siya naging pulubi. Natuklasan niyang niloloko na siya ni Tiyang Rosa sa pera. Tulad pala sa akin ay nagdadahilan ng tiyahin ko ng kung ano-ano para maiwasan niyang magkausap kami. Ang huling natatandaan daw niya ay nagtalo silang magkapatid. Yun ay nang tumanggi siyang ibigay ang perang hinihingi ng tiyahin ko. Mula raw noon ay nawala na siya ng kontak kay Tiyang Rosa. Totoo rin daw na may nakilala siyang ibang lalaki na siyang nakatuluyan din niya. Pero hindi siya sinwerte dahil nalulong ito sa marijuana. Sinasaktan na rin siya at kamuntikan nang mapatay. Kaya minabuti niyang tumakas na lang sa tinutuluyan nila. Gusto raw sana niyang umuwi ng Pilipinas kaso naging imposible yun dahil wala siyang nakuha ni isang gamit niya. Nang tangkain daw niyang balikan yung bahay nila ay bigo na siya dahil natupok na ito ng apoy. Huli na nang matuklasan niyang nasunugan sila. Wala na raw siyang naging balita sa lalaking pinakasalan niya. Dahil doon ay tuluyan nang nawala sa katinuan si nanay. Hindi na raw niya alam ang gagawin niya. Nangungulila siya sa akin pero hindi niya magawang umuwi dahil walang wala siya. Kaya sa tuwing may nakikita raw siyang laruang pambata ay kinukuha niya kahit sira na. Umaasang maibibigay niya raw sa akin ang mga yon kapag nakauwi na siya. Maniwala ka sa akin, anak. Hindi kita kailanman pinabayaan. Lagi akong nagpapadala ng pera kaya lang mukhang hindi nakakarating sa'yo. Patawarin mo ako kung pinagkatiwala kita sa maling tao. Ani nanay. Hindi pa naman huli ang lahat para makapagsimula tayong muli. Ang mahalaga po ngayon ay magkasama na tayo ulit. Naluluhang tugon ko.
Sa ngayon, Papa Van, ay magkasama na kami ni Nanay sa tinutuluyan kong apartment. Opo, nagpasya na akong kumuha ng sarili kong unit dahil nakakahiya na masyado sa mga magulang ni Austin. Kahit magkasama na kami ni Nanay ay hindi ko pa rin pinapabayaan si Aling Julie. Natutuwa rin siya sa muli naming pagkikita ni Nanay. Inaasikaso ko na rin ang papeles na madala ko rin siya rito, Papa Van, para sabay kong iparanas sa kanila ni Nanay ang maginhawang pamumuhay. Hanggang dito na lang, Papa Van. Sana lang ah, mapagbigyan niyong mabasa itong kwento ng buhay ko. Wala pa akong entry sa kwento ng pag-ibig dahil busy pa akong bumabawi sa dalawang nanay ko. Muli, Papa Van, maraming salamat at naway may mapulot na aral ang mga subscribers nyo sa kwento ko. Ang inyong ka-exclu, Jenelene.